Moadto mi didto sa Kinatumyan, mga ka-idol, katong nabanlasan nga kuan sapa sa Kabadyangan, Compostela, mga ka-idol. Luoy kay ilang kahimtang. Kay sa kadaghan sa balay diri nga nagpuyo. <coughs> Hurot-hurot og kabanlas. Na nay sakyanan ay sangit sa mga kamanggahan. Tungod kay ang tubig niabot diri. Kadako sa ilang sapa pero niabot pa gyud diri ang tubig. Abot sila sa Wa na kayo balay diri, gibanlasan ni diri ay. Anam lagi agianan street di ay diri. Diri man to ni street ang katong nangagi ganina. Diri, diri to sila nangagi katong nagbuan na to. May kay one apil ang baboy oh.
Ay, karon pa na guro gibutang din.
Kalsada oh nabuak. Mao ni ang kalsada ha, sumpay ato. Grabe gid tong bahaa kay Uy, ma ay kuya kay mahumok na yuta diha. Kanan diha unsa pa na diha babaw? Ay diri. Mo ni ang kalsada nabuak. Suga bahaan eh. Naputol. Naputol ang taon ng kalsada. Laom siguro na laom din na diha joy una. Naog siya. Hoy. Kakuyaw man ani. Na. Nagilabay. Dara. Kana siya. Dara didto ay babaw. Kana didto. Kana brag landslide na diha. Kay naana naman ang kuan. No? Kani kuyaw lagi lingkuran. Abot sa babaw no. Ay, abot siya na didto. Abot pa didto babaw.
Abot pa dito ang sapa yan no, Kinatumyan. Oh, ang tulay. Ala unahan di ang katong tulay, Joyce. Di, layo pa, Joyce ay. Kuya, wag mahugno ba? <laughs> Talo mo tan-aw ta, muli-ili ra ko, kajut ra. Ay di uy ligoon pa ni ay. Kinaban. Ano na di ginaligo? Tara. Ay. Kakuha siya nga sapa na. Nang tahak.
Joshua.
Naman Joshua, ang tinata oy. Nata mo dayon. Uli na ta layo. <laughs> Uli.
Kamanggahan kato din kamanggahan.